Can I use potatoes? It's okay to I will cook own.
Yeah.
It's okay. Thank you.
Okay.
Thank you.
Hmm, tingin, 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 tingin mo dyan.
Kiss muna. Good luck for the food.
Kiss muna. Kiss muna. Kiss mo dito. <laughs>
Sunog ang labi ko.
Kiss ka dito, dali na. Dito. Slater, kiss muna dito.
Hmm?
Kiss ka dito.
Ah. Ikaw na ang big win.
<laughs>
Yan ang final task. Kiss muna. Sobrang hilig ng pot.
Kulang pa yan na asukal. Pero sa tingin ko, hindi sila mahilig sa matamis na pagkain.
Oo, mamaya. Oo. Saka maanghang.
Hmm.
Tamo, yung, kita mo yung ano, yung maasim kahapon.
Hotdog. Gusto, gusto nila.
Oo, di ba?
Gusto nila yung ano eh, chicharon. Na medyo maasim.
Yan, creamy na. Bubuo-buo na.
They like the pasta with the ketchup and tuna.
Tikman mo, tikman mo.
Sobrang creamy daw. Dagdag mo ang soy sauce sa
Okay lang.
Di ba okay na nga yung lasa eh?
Oh, huwag mo na yung ilagyan yan. Okay na yun.
Oo, wag na lang.